Tingnan mo, sasurrender ko na to, sasurrender ko. Oo, di ba?
Sir, sir, taas mo kamay mo, sir.
Barilin mo na.
Bakit?
Bakit yan? Bakit? Bakit? Bakit?
Bakit? Bakit muna?
Hindi nakanonood kami.
Give me a reason to... Kasi nga...
Papasasan ka bigla niyan.
Wait lang, sir.
Lahat, base muna tayo, base.
Nagko-comply ako. Walang pwedeng pumosas, ha. Nagko-comply ako.
May lisensya ka ba dyan?
Wala, pero eto.
Oy, yung isang gangkar, wala mag-iwan ng gangkar dito.
<laughs>
Dalhin.
I told the bitch, wag ka na kasing makulit. Walang personalan, di lang kita kasi bet. I told the bitch, wag ka na kasing makulit. Walang personalan, hindi lang kita bet. Yeah, I know I'm bad. Narinig mo na ba? Bitch, wag ka makulit, narinig mo na ba? Narinig mo na ba? Nakinig ka sa'kin, bitch. Bitch, narinig mo na ba? Alam ko naman na you can't replace me. Pasensya na lang kung ako'y nainip, tas ikaw pa ang aking favorite. Wag kang, wag na wag ka nang mabalik. Inis ka na ba, miss, na di kita mamiss? Ang karma'y bumalik na parang rubber band. Ay, bitch, ano bang akala mo sa'kin? Kahit di ka na humingi ng tawad, basta wag mo kong kakausapin. Na nakasimple, wag pahabain. Bakit ka nagagalit, ah? Di ko naman kasalanan na di ka pa rin kumakain. Di bali nang sa'kin, di ka bumawi. Alam mo na pare, hindi nila mabasa aking galaw. Uubra ka sa'kin ng dalawang beses, tanga ka pa sa tungaw. Wow ha, di ka na makagalaw. Parang nadikita ng anino ni Shikamaru nang wala sound. Walang personalan, di lang kita kasi bet. I told the bitch, wag ka na kasing makulit. Walang personalan, hindi lang kita bet. Tawagin mo kong hari este Elohim. Pikon sila na di nila mapundi ang between. Ako'y patuloy lang nakikinang at kikinang hanggang sa mawala na ng hininga. Puking ina, alam mo bang oras mo na? At di na ako hihinto. Magsara ka ng isa, may bubukas pa na pinto. Tumingin ng paloob at subukang tanungin, ano ba kaya ang maiaambag ko sa mundo? Hey shawty, fuck around if you wanna find out. Full speed lang, wala tong time out. If you wanna make love, make money straight up. Make honey, showtime, you turn the lights out. I be up in this bitch, laging magdamag. Fucking this beat, laging balagbag. DND lang, di diretso voicemail. Mga kinalampag kung mga eba. I told the bitch, wag ka na kasing makulit. Walang personalan, di lang kita kasi bet. I told the bitch, wag ka na kasing makulit. Walang personalan, hindi lang kita bet. Yeah, I know I'm bad.
Phone ko.
Uy, Pinatong ko dun.
Sa'yo ah. Paingit ah.